Oh, talaga ba? Hindi mo siya minahal kasi kung minahal mo siya, hindi mo siya aanuhin. Inano mo eh. Hindi mo lang inano, iniwanan mo pa. Oh. Doon pa lang sa ginanon-ganon mo, malaking, malaking problema na yun sa isip ng isang babae. Isa kakaganon mo, nabuntis mo. So, nabuntis mo, iniwanan mo, di ba? Hanggang sa hindi mo na pinapansin, ano, dito ka lang magaling sa ganon. Sa ganon ka lang gumaling. Magganon-ganon ka lang, dan ka lang magaling eh, no? Sana swertehin ka balang araw kapag nakapag-asawa ka. Gigil ako sa'yo eh, no? Sarap mo. Eh, gigil ako sa'yo. Gigil ako sa'yo. Puro ka lang ano. Wala ka ng bayag.